Ah, Maning, naraw, Maning. Ah, sa Monte. Programa na sa kwan, sa drama sa radyo. Maning. Tirador. <laughs> Wala. Ah, wala si Maning. Ah. Okay. Oh, yan na. Oh, fish buyer. Na. Malinis ang ilang ano, isdaan. Oh, sir, free hilot. Basiganahan mo magpa-libre hilot. Libre. Oh, yan. Nara ilang mga isda, oh. Fresh na fresh pa. Gikan pa yun na sa dagat. Kay nara ilang dagat, oh. Oh, piya, ano ni piyatay. Pangkilaw ni. Oh, yan.
Tunga na tunga.
Sir, oh. Live ta sa Facebook, sir. Vlogger, vlogger. Oh, pagpahilot, sir. Libre. Huwag bayad. Kana imong lusay, kuwaon. Mga panuhot.
Okay, maligo ko niya.
Kahit maligo ka karon, ikaw man, pwede. Kay wa may pislit. Wa may pislit. Nya sa kamot ra po kumuhikap. May balag sa mga gibati. Nanatay kon mag 2 million na tong viewers.
Panuhot gina siya basta hikapon hiluton yun.
Dili dili hilot, dili na ko mo pislit gani. Hikapon ra nako. Oh, mo bitaw to sila dito mga babae nagpahikap, hikap ra, pero walay pislit. Oh.
Hikap yung mga babae.
Oh, diyaw. Mga kamot ra man. Oh. Napo nilang bana.
Ang imong tambal nakabasa ko.
Unsa man to?
Bastos man imong
Dili na siya bastos, sir, pangalan to siya.
Ha?
Pangalan.
Bahog Kuan man, bahog.
Biyahilot. Kuan man to siya kanang gitawag og power oil, bahog bilat liniment.
Mao bitaw.
Oh, nas. Ang imong nasimutan, baho ang kani ako humot man eh.
Nya nga.
Naraw, mo na iyang ngalan, mo na gitawag tagnim. Oh, dili siya original original nga kuan naraw. Oh, power oil, bahog bilat.
Bahog bilat.
Pag simot nimo, humot kayo.
Binuangan ng ngalan-ngalan na.
Dili. Dili na ginabi humot kayo. Oh.
Kada ko mga bilat.
<laughs> Mo man ay iyang gitawag pasikat, sir. Sa iyang item.
Ato ba kay
Dali, dali, tanawa, nakabasa siya. Di na siya kalimot.
Title bilat. Pauto gina.
Dili, dili.
Aw,
Haplas naman siya.
<laughs>
Be, kapon.
Dahil maipahilot ni man nila.
Pangalan daan bilat. Bilat pautog na.
Kana sir, haplas na ni hupong naman din ang imong kano. Be kamot be, kapon ako para may balan to kung sa to. Kana sakitan ka.
Ha?
Sakitan ka ni.
Kana?
Oh, naa wala.
Wala.
Good. Kani, kani kani kani.
Ay,
Sakit wala.
Sakit.
Kani mo ba't ang uric?
Direct.
Oh, sir, ganito, soft drink, kape, lamang loob, alat, kanang parat, bawas bawas. Hilabi na yun ang very horse, taas kay nag-uric. Oh, kani, sakitan kani.
Kana?
Oh.
Gamay.
Oh, mo na siya, tuhod, bunti.
Kana.
Ngano man ni hubag man siya, ang kalit raman.
Imong uric acid, arthritis.
Ha?
Arthritis, sa nerve siya. Dili siya sa buto, kay og buto pa na sir, mudako ning joints. Gout ang tawag adto. Ang imo na sa unod baka labang mga ugat.
Oh.
Kani sakit ni. Wala puso. Basta wala sir, basta yung tawag wala yun. Okay mo puso. Kani.
Wala.
Wala. Kani gilukan ka.
Wala gilok.
Oh, uwagon imong uwag na pa. Ang problema lang nimo, sakit ang batang.
Napa?
Muna di ka kadiretso. Kani.
Kana?
Na.
<laughs> Katawa ka.
Oh, kana kana. Oh, mo na imong upan, imong mata. Ana gamay, gamay.
Kini mahibawaan kini ron.
Paano siya kadali sir?
Aham.
Para makatilaw ka ning bahog bilat.
Kulbaa po ng imong tambal eh.
Bagbilat lagi. Ibasa man ako na gani ha.
Ugani.
Mo na siya pangalan sir nga. Di nimo makalimot.
Adyo na nga ligbahog bilad kay sa ngalan daan mo utgan ta ana.
Mao bitaw.
Di pa utog gyud na siya.
Dili lagi.
Akong gitamay na siya nya puti mang piningita lagi na nato.
Ana nimo ani init kayo pati lamia, di na nimo to. Ayaw yun nagpislita ng mga arthritis nga nagubag na. Ayaw yun mo papislit. Maluoy mo sa iyong unod, mabungog kunya malata. Haplas sira. Makaingon mo ingon na tinuod yun akong gisulti.
Kini dili man ay arthritis na gali.
Arthritis na sir.
Ang arthritis naman sa kuan kanang lutahan.
<laughs> Dili na siya, dili.
Kay naa dinhi.
Tanawa ug asa dapit ang hubag dito sa joints gyapon.
Dinhi naman dinhi.
Oh, mo na na sir.
Kalit ra ba yung kalit?
Mo lagi. Haplas na ug mas buntag wala na na.
Mao?
Oo. Kay ngano, sige nimo na siya og kanang kuan, kaon gyud.
Ni maho ang bilat ni buntag.
Oh, doko gamay. Doko, doko. Oh, pila ka bukol nimo?
Gagi gagi.
Kini imong bukol sir, gidala nimo mga 8 years na ni.
Ah.
Mura nag itlog sa pugo na raw. Duha-duha.
Kadaghan ay.
Oh, okay. Kuha na kuha. Gamay lang, gamay lang. Kabila gamay. Oh, paminawag na pa ba'y nabilin? Oh, paminawa. Muna imong dila, mawala ang sakit. Pwede na nimo gamiton. Kaya ang dila ginagamit sa pag-istorya. Di ba?
Ngani.
Para tilap.
Oh, di lami na kayo.
Wala para tilap na.
Ayaw, uy. Ayaw kay
Reserba man di lagi yan.
Niya kay karon nga panahon ra ba tilapan man sa daan kay nang basig na katol.
madaot ng imong dila. Ayaw, uy. Kana mo'y bastos. <laughs> Ayaw.
Tilapan bitaw daan ra.
Ano man ang vlog-vlog? Gana mag-vlog-vlog mo sana.
Oh, vlogger ko ma'am nga ang akong content hilot libre. Naglibot ko Luzon, Visayas, Mindanao.
Nawala lagi ang butoy. Aw.
Ah, naana tayo gitawag og mag 2 million akong viewers.
Buto akong liog.
Oh, tanawa, kami na kayo mulingi na yun sa giya ha. Oh, bantay gani yun niya kay ang dila ni awa. Oh, ana ra. Walay pisel pero lami imong pamati. Muna kanindot. Oh, imong kamot.
Di lang ko.
Ara nimo ni. Muna akong giingon nga ang haplas nato naa lang sa ngalan nga gitawag nga dili makalimtan. Muna gitawag tagnim. Oh, nas mamo. Ay ma'am,
Tagnim.
Pila po na imong bapilat?
200 pesos. Pero di ka lugi. Lami kayo. Oh, mamo. Oh, okay.
Be ako po.
Dito sa City Hall sa kuan.
Ang mayo ana ang bilat lay atong kanon diyan may baghid na to.
Ayaw. Dito sa kanang kuan, baho ay sir. Ayaw.
Joke.
Ay, wala na ko.
<laughs> Ay, ay.
Mabayad pa bayad din margin sa pakanon.
Ha?
Bayad din margin sa kanon.
Ang hapla, sir, imo yugon.
Sino?
Siya.
Pag mauyog na, ibutang nimo diri. Anak, pataas.
Yo, yug-yugon na, yug-yugon.
Oh, yugon. Pataas. Ayaw biraha.
Uy, bali. Bali man.
Ano naman?
No, malagi na uban mga hilotay pag ko mapaubos.
Nakabantay kanila, sir, nga experience na. Wala na nag-study. Oh, ana, okay. Pamati ah. Asa padulong ang hugaw nga gibira.
Gawas.
Diris imong kamot, imong kuko mulagom.
Ah.
Pero kung iana nimo, sir, oh, dito, gawa siya.
Ano sa ilok?
Galmi na kanay mo til, imo nang haplasan. Ari na diris imong pantog, maihi nimo to.
Ade magkadimao ning ubang mga hilotay kay unahon ko na sa babaw pay ubos.
Mas madali siya masabtan nga ipasok siya para maihi. Mas maduol siya sa tinuod kaysa katong anaon ka, nga luwaan imong ulo. Mo na.
Sige.
Oh, luwaan mo kang ulo.
Kanang luwang ulo, kana totoo na.
Mao gani na no, nya kana man jud na nga hilot. Oh, anaon na, anaon.
Ano luwaan?
Nya luwaan imong ulo. Oh, nya ang uban ana og maayo, pikito og maayo.
Na may naghilot ko sa una bitaw, giluwaan, pikta na ko ang babae ngano nang giluwaan mo ko nimo.
Oh, oh. Oh, mo kana no. Nya mo ana ka ng lugar ha, ibig sabihin nga kampi ka ni Satanas.
Mo?
Ah, ano imo man gipiktan kay di ka gusto. <laughs> Ang problema nga ni adto ka. <laughs> Oh, ari gamay. Human mo hinlo ana niya, maligo ka, human kag ligo, limpyo na. Bas ana sa plas. Oh, nya ayo si paigo anang bugnaw, kay ang bugnaw mo na nakapatambok ana. Kuan man na siya, frozen.
Tripanan na ko kay init man siya, init man.
Wow, no. Init man oh.
Ni kay limuot man ang saan mo na to ani.
Bugnawan.
Ayaw kay magtubig na. Wala god, normal lang god. Ang frozen lang god, ma'am, sige kaigo sa kamabita manakit ang utang diri. Ya, dayon magkuhag maghilot, iduot-duot, bunog na noon diri ah.
Bitaw sakit bitaw kay lingi.
Oh, haplas eh. Ah, kana wala na, ay na, pangutan na. Lami na kayo ng liog na. Lagi. Di man po nimo laban ako, kani man mi kaila. Ana ko na laban nimo. Oh. Lami na ka ng liog ana, katong bukol kaniya nga dako kayo, wala naman. Oh. Oh, wala na. Dako ko to kayo ganiha. Oh, mo na nga ang mga tao nga mahikapan nako, kalos Ginoo, maami sila, uy, nindot dai mo na mo subscribe. Subscribe ra may akong gipangayo. Mo palit mo product, why problema mo? Di mo mo palit, why problema? Kaya kung mo palit mo na mo magamit. Kung di mo mo palit, na mo magamit, ako pa rin ang sala. Nga unya, imong anaon ni diri oh, kung gusto ka matulog, perteng lami ah. Nya anaa ni gamay. Oh, kaning batang ayaw jud mo pagpatunob ani.
Oh, dili bitaw kanay kidney ana.
Oh, kaya ang uban na ang mga bata tawagon dali dali patong diri.
Oh, mo ta ko magad.
Oh, ang kidney man matamaan, dako kay problema nimo. Kidney man ni duha. Ya karon nagpatong ang bata 20 kilos, karon og maigo ang isa ka kidney lang ha. Hugas to ka gadi mo makaihi. Yaplas na ni.
Ito siya nagkreatin
Ha, mo na. Awa na. Ana, butang nimo diri. Oh. Ang kapalit ani niya lami lang, pero papatungan nimo kay saligri ka di mahitabo na.
Yung asawa patong.
Kung mahitabo, dako kay gasto.
Oh.
Asawa mo patong?
Asawa mo patong, na kay tuyo sa imong bana.
Okay ra.
Oh, yeah.
Nganong anak makasbibot ang dili ka tubang. Oh, di ba? Di ba kay imo naadyo ka sa mga 60 kilos.
Dong, dong, yung sa tatay dong, yung sa.
Oh, wala na.
Los tatay dong.
Unya, kani siya sakitan kani?
Ha?
Sakitan ka?
Wala sakit.
Oh, good. Ang imo pong kuan pressure taas. Kani siya. High blood siya o dili, pero taas ang pressure.
110 ra yung dugo.
Oh, kini karon taas ang pressure niya. Kung may sasakitan, oh no, wala.
Sa mga nga kuan pressure.
Wala. Okay. Dirita. 1 2 3 4 5.
Gay gay. Sakit.
Sakit. Okay. Kana.
Oh, sige.
Sakit tigas kini.
Oh, sakit na. Okay.
Tigas.
Good na. Ingon na ang pagtabang. Basta maglahi ka ng pamati dire, ilabi mo kay balo mo nga high blood, bisita din eh. Moingon siya nga agay, okay na na. Pero dili mo sakit, taas ang pressure niya. Dire na puta kana. Mo anam-anam na og sakit dire kana. Oh, nana. Oh, good na. Ang uban kay pabayaan man, amo na pagkatumba, ilabi na na kay kasuko ko sa imong bana, pasagdahin na aron nga mamatay na lang pod.
Ay, kasi.
Pero dili na mao.
Yung sa tatay dong.
Dong.
Next, sige na han.
Oh.
Ako daw be.
Oh, usa, usa.
Ay, ikaw eh.
Okay, dali ka ma'am.
Sige, tatay, okay.
Okay to.
Okay.
Ah, basta lang okay ah.
Uy, ngitok.
Hiwi man ni baka plastar niya ato plastaron.
Kay kini ako di sakit ra ba ulingi? Sakit ulingi.
Kana ma'am, sakitan ka. Wala lagi na ron. Ka, sakitan ka. Wala. Kani.
Ah, ay, sakit.
Na, problema mo, uric.
O kana. Yuri.
Lingkod ka, naghigda ka, bangon ka, sakit na. O, kana. O, ang imo pong uric, ang imong kidney, napiktuhan na po imong tuhod.
Sakit sakit.
Binti pa, hawoy na ni diri, ngalay.
Dili tuhod ulo ay kini oh, kini kini oh, na kini.
Oh, mo na na siya, basta dito padulong, mo na na siya nga linya, linya, kani. Wala, kani. Wala. Puso, UTI, wala. Kani, gilukan ka.
Tibugol.
Wala, o, uwagan pa ka.
Ito, mapre ako yung mabang.
Oh, imong bana mo doon, ah, okay na ka. Ang uban, masuko na biya. Oh, kani.
Aray.
Ma'am, imong mata, ato grado.
Sakit ka. Tama.
Oh.
Ala tama dito.
Okay, atong kwaon niya.
Tama.
Kaya nasa stiff neck.
Ako may kon galiliw.
Hala, oh, tinuod na.
Ang rub, ma'am, irab lang. Anak, bugnawag liko sir.
Oh, panuhot yun di ay.
Panuhot yun, dito bugnawa. Muinit man na ron.
Ala no.
Pila may bayad ya?
Nya sa kainit.
Okay.
Pwede pre siya, pero banay pa diya Pila man?
Tuko gamay. Oh, ma'am, dako na yung kayo, mo na naka stiff neck. Kaya ang dire nimo, iabot po sa dire na raw.
200.
Na. Ayaw na yun mo pagislit.
Lola, gwapo.
Ang haplas ibutang lang. Na, pagbutang sa haplas na ma'am, taon-taon, mo init na.
Lusay to no, lusay.
Ayaw mo pag-apura. Kuwaon po na ko ng lusay, kay dako kayo. Okay, relax ma'am, gamay. Gamay lang.
Na mabali.
Oh, kabila gamay.
Na mabali.
Okay. Nanatay 1 million viewer, mag 2 million na.
Ah.
Natay 10,000 videos. Kung tanawon ninyo akong YouTube channel, wala pa'y nabali ani sir. Di po ta mag-ampo nga madisgrasya.
Ah, totoo ay.
Oh, kay
Ito
Oh, ayaw.
makulong ko.
ba klaro na sa kuan ron?
Ha?
Tanawa niya, live na.
Mupalo na siya.
Di na ka mo tanaw.
Palo.
Aw di na, kuan na video din na. No.
Tanaw sa imong kuan. Palo
Kana, ayaw na ni pislita.
Susi daw asa.
Wala uy, sa to ni piti-piti man.
Lusay ito, tungod sa kadugay. Oh, wala na. Pati ka? Oh, wala na.
Kwarta na ko na.
Ilingi kamay, ilingi, ilingi. Oh. Gaan na na. Walay bayad ni. Ang haplas lang Ganahan mo, pwede mo mapalit para namoy magamit.
Walay bayad, ang haplas lang, ma'am. 200 ang buok.
Pero kung dili mo palit,
Wala problema.
Okay kuno gyapon.
Pero kanang Oh,
diha mo palo.
Oh, palo mo kuno di ay.
Pero kanang imong Kanang imong haplas na gigamit, ma'am, pang pamilya.
Ako palit lang gyud ko kay wala.
Testing nga ni ko dahil mawala siya tayo.
Kol, sakit akong diri kol ba?
Kuan lang.
Ay, ako yung tanaw niya.
Ay, siyara.
Kana naugbok ko ba hantod karon no?
Kana ipahilot lagi na.
Kana ipahilot yan.
Pero gi-X-ray okay ba?
Basa ha, aron makabasa ka. Na diha gimingon na.
Na magpiyong basa po.
Uy, ayaw pagpiyong sir para mabasa.
Ay, bahog bilat lagi ang marka na.
Ako binong. Payo bag bilat ang bulat. Maong sa play na mo imong gi. On sa imong gari payo bag bilat.
Pila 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 man ni kol?
Bilat kaning
Mo na tagnim ma'am, tagnim.
Kol, tagpila man na kol?
Technique sa business. Pero kung si moto nimo malipay ka kaperte ka humot.
Umot balita mo.
Oh.
Tagpila man na kol?
Ha? 200 pesos libre ng half body.
Magpahilot.
Oh, pahit ka.
Sige, pahilot ko kol.
Ako ko na mo
Sunod, sunod ka sa kuha.
Ha?
Sunod ka sa kuha.
Oh.
Oh.
Pahilot ko diri oh, likod.
Anaon nimo haplasan.
Ngulngul akong diri.
Kani dire. Ayaw jud mo paduot sir kanang 30 minutes 1 hour anaon ka, ayaw jud mo.
Dire kay ngulngul kong dire, oh.
Ano, Uric na sir taas.
Uric kasi mo kuan.
Ang imong kidney nanay latak, mo na kitag uric acid tungod sa kape, soft drinks, mga lamang loob, alat. Oh, paminawa mo.
Ikaw number 1.
Oh,
Mao gyud.
Hiloton ni, hiloton.
Di na hiluton sir, imo ra na sa i-cleanse.
Tumara ka atong
Liver oil, kidney cleansing.
Pa-check up ka.
Oh, wala na. Oh, ilingi na, di ba mas maluwag kaysa kanina.
Sige, sige.
Oh,
Di ka na Suway ko na ko. Bisag way bayad. Ako ay dili ra man ka.
Ako layo pa mi,
Layo pa ba ma'am?
Kuto ba yan?
Lorito pa mi uli.
No, magsaysay man ko.
Na, si Dula kayo, Lorito kami.
Sige, sige lang.
Dali ra mo, dali.
Bagyo na bagyo.
Ano ma'am?
Wala, oh. Magpasubok na kung ang bagay ba.
Oh, dako kamay ma'am, dako, dako. Oh, ah, dako kay ma'am oh. Kabante ka? Unom na kabuok, murag itlog sa pugo. Okay, relax gamay.
Kuha po na na.
Ma'am, doko niya, relax ma'am, relax lang.
Nabali.
Kabila gamay, gamay, gamay.
Bali.
Nana, yun na, basta Oh, wala na.
Lito, ma'am, lito, ma'am.
Oh, kabante ka? Oh, wala na.
Tingog man ko.
Oh.
Joy, speaker.
Mga ho, kwanto. Kani diri ma'am. Basa kay kay mong ko ma'am. Oh.
Oo, pawison man ko.
Kuan man ni. Basa yun ang imo ma'am.
Ay, Ginoo. Basa man jud na kay babae man.
Di oy, imong likod ba? So, lahi man ang diha oy.
Oh, kani oh. Wala na.
Namo sa ngalan po na rin, dala bastos mo ni po, no?
Oh, kana sakitan ka. Ma'am, imong diri hapdi na na, hyper, ulcer na kung di maagapan. Kani, ma'am, imong batang, imong utok, sakit na, uric taas, ang kidney na anay stone, crystal. Kani, ma'am, imong tuhod, apektado na, binti, tiil. Kani, sakitan ka.
Oo, medyo.
Dali po ka mapagod. Sa una, makatirahan kag lima, kaupat, murag wa nimo karon. Ah,
Saan nang tirahan?
Unsa na na?
Para bang Oh,
Tirahon good.
May kan?
Kani, kani, kani. Napon, ma'am.
Bastos mo kaya.
Kani, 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 kani. Sakit.
Medyo.
Oh, napo kay UTI gidala. Yellow Kani gilukan kani?
Unsa UTI? Unsa
Sa ihina.
Gilukan ka?
Medyo.
Oh, ang imong uwag po, ma'am, wala na.
Tinuod ka.
Oh, kani sakitan kani.
Oh.
Share ka diha, ma'am.
Ah, imo mata.
Sure, you sure.
Kon siya kanang mabirahan siya kay babae pero ang iyang gana wala na.
Wala na.
Pero maayo po niyang silingan, kuyog na po siya. <laughs> Joke lang. Kaya usahay kaya kanang bana di na kami.
Dami kay call.
Lagot ini. Ni bana maguna-una, naas pariron.
Kami tabang.
Joke lang. Wala na, wala na.
Joke lang mo. Okay.
Ikaw na Wala dyan lain makailog.
Ang haplas, ma'am, irap lang
Ako daw, be, ako daw, be.
Lagi ka diri.
Ikaw na dyan na.
Nanamiti ka diri.
Dili.
Dayo.
Kung makauyab ko diri, ma'am, makaasawa ko taga diri, magdiri na ko.
Napa dai mo uwag gol?
Wang.
Napa dai? Napa dai mo uwag?
Wow.
Minyo. Kanang mga minyo. Oo, ano man.
Mugawas man jud ni makita jud ko ini karon.
Oo. Pag makita ka na, ma'am, pasalamat ko.
Magkita na.
Oh, dara mo. Naana mo sa YouTube, Facebook. Oh, katong walay papel, oh.
Bebe.
Facebook, YouTube. Tara.
Sige, eh, kuwan ko
Byahelot Channel.
Doko, doko, doko. Oh, bantay ka. Ano raw? Na. Di ma'am, ang YouTube mo, muna mo dawat sa imo. Oh, relax. Kabilang kamay, sir.
Pero mo palo ra gihapon ko, mo
Oh, palo juga kayo.
Palo jud pinaka-importante. Palo.
Patay per diya, diya lingi per.
Ano na nakalingi, per?
Makalingi mga per. Did pikas ka tiga.
Wala, gaana kayo na. Basta makuha ganitong lusay diri, gaana kayo. Wala, wala pa nabali na. Oh, kamay, sir.
Oh,
Kani, sir, sakit? Wala.
Dito.
Kana.
Dito.
Wala pod. Kani. Wala. Kani.
Testing.
Wala. Kani. Oh, wala sa problema diya. Ayaw problema katurang lusay.
Wala man kayo. Na-stroke lang ko.
Oh, ano lang na siya kanang stroke man gud kanang usay ba kanang mouth.
Imong uwag pre na pa.
Pinali.
Uwag, ang uwag man.
Wala usa nga maka stroke. Lagot
Ang mga yabang-abangan na, ang uwag jud.
Pero wala ko na ron, ang gibali na ko na.
Oh.
Ang way sudan mo ay maka-stroke.
Oh, usa na siya.
Usa na siya gid.
Pero kana yung mas madali ka mas stroke, kana nagpalit kag sudan, nga di ka masundan. Pero dayon, sayon ra po na pag uy, niatake si Papa. Dulo nimo tagay 1,000. Hindi na mo dayon. <laughs> Wala kay tagay. Di ba mo siya? Eh, ako ni dong. Ay mo na. Ah, sila.
Oh. Kung sa hilig niya mo ni mong ihatag. Basta yang hilig lagbe. Ah, pasimota to asawa, simota. Mudagan na, mudagan.
Yan, bawo mo ni kuan bulad mana.
Sige na, mana na eh.
Oh, wala na siya ro.
Ana, ana.
Oh, wala na, wala man pud siya diri sa iyang mga kwan. Ang iya lang katong stroke niya. Oh, wala na.
Ato ta sa pisina sa Brad.
Facebook ko, ang gikuan. Live.
Kanang tindahan, kanang kananan. Ah, di di.
Balik ya.
Opisina ta, Brad ah.
Isa ra mga ha.
Oh, sa.
Kami akong misis.
Oh.
Pwede ako isa oh.
Oh.
Dali.
Sa ko nang gibira naman nang ta dito.
Yeah, balik na ka.
Oh. Oh, yan.
Diri lang ka.
Thank you kayo.
Aron daghan tag tao diri.
<laughs> Sa ano ni?
Dara, ah, kumayad.
Oy, ang bayad.
Ah, balik, balik na ka.
Nay, kang balik ri adto mo kami kayo.
No, sa man ni. Koy, ako sa ni koy kadali, kadali ra.
Balik ka rin ka diya.
Oh.